Ngayong Kapaskuhan, hangad ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan na magbigay tuwa at inspirasyon sa mga Pangasinense sa araw ng Kapaskuhan. Kaya naman, ang bawat departamento ng Kapitolyo naghanda ng kanya-kanyang mga pagtatanghal. At nitong December nine nga, sa harap ng Finance Building, nagpakitang gilas ang finance sector sa pagsayaw at pagkanta.
Kaya mo to, isang panalangin sa gitna ng gulo.
At para sa exciting part, nagkaroon din ng magic show at dito hindi napigilan ng mga manonood na mamangha.
No, maganda rin kasi ano, yung mga tao may paglilibangan, merong yung mga bata sumaya. Tsaka ano, yung mga programang ganito, talagang nakakapagtanggal ng stress sa mga tao din na sobrang busy.
Pagkatapos nga ng iba't ibang pagtatanghal, enjoy ang mga kabataan maging ang kanilang mga magulang sa mga palarong inihanda ng finance sector. Ang aktibidad na ito ay alinsunod pa rin sa Galikin, The Capitol Family Show ng Paskuhan sa Kapitolyo twenty twenty-four. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.